Guys, meron lang ako isi-share sa inyo tungkol sa mga halaman, sa mga pagtatanim ng mga halaman. May mga halaman na bawal po na itanim sa harap ng ating mga bahay. Meron yan silang kanya-kanyang pwesto kung saan pwedeng itatanim at merong halaman na maswerte at merong hindi naman. So tulad po ng mga halaman na matitinik ay napag-alaman ko na bawal itanim sa harapan ng ating bahay kasi hindi daw maswerte. Tulad nitong halaman ko, ito ay may mga tinik. Ito ay bawal po sa harap ng ating tahanan itanim kasi hindi yan maswerte. Tulad ng rose. Di ba yung mga roses, ang ganda talaga at maganda talaga kapag nasa harap ng bahay itatanim. Pero bawal pala yun itatanim yung mga rose at saka itong halaman na ito sa harap ng bahay tulad ng cactus. So, kailangan ay doon daw sa likod itatanim at hindi pwede sa harap ng bahay. At ang alam niyo naman, marami rin ang nakakaalam kung ano yung mga masuswerteng mga halaman na tinatanim sa harap ng bahay. Diba? Gaya ng palmera, yung parang yung dahon niya ay parang sa niyog. Yan, maganda daw yan sa harap ng bahay. Gayon din po ang money tree at ang bamboo. Yan, maganda po yan. Yung mga ganyang halaman itatanim sa harap ng bahay. Lalo na kung bagong lipat ka pa lang. So maganda yung itatanim mo sa harap ng bahay ay mga ganyang klaseng halaman. At yung mga matitinik naman ay pwede po sa likod or sa tagiliran. Napag-alaman ko po yan, nabasa ko. Nabasa ko sa isang maliit na ano na kapag naglilipat ng bahay. So, wala namang masama kung sundin, di ba? <clears throat> Lalo na kung ikaw ay may negosyo. So, siyempre, kailangan para swertehin sa buhay, kailangan din magsipag, di ba? Kung hindi ka naman magsipag at wala ka namang ganap, kahit tambakan mo yan ng pampaswerteng halaman sa harap ng iyong bahay, hindi naman tayo, kumbaga hindi naman tayo aasenso. So, kailangan ng samahan ng sipag ang swerte, di ba? Yan lang guys. At aking napag-alaman at gusto ko lang pong i-share sa inyo. So, bawal magtanim sa harapan ng bahay ng matitinik na halaman. Yung matitinik na halaman ay yung mga magaganda tulad nga nito. Ang gaganda ng mga rose, cactus. So, sa likod po yan. Maganda rin.